Nagsalita na! Ina ni Kyline Alcantara na si ROWENA Alcantara, sinisisi si Kobe Paras sa nangyari sa kanyang anak. Nakakaawa ngayon ang kalagayan ng aktres na si Kyline Alcantara dahil sa napabalitang isinugod ito sa ospital at kasalukuyang nakakonfine para magpagaling at i-address ang kanyang problema. Dahil umano ito sa dinanas niyang matinding depression na dulot ng naging hiwalayan nila ng kanyang kasintahan na si Kobe Paras. Trending topic pa rin nga sa buong social media magpasa hanggang ngayon ang tungkol sa hiwalayan nina Kyline Alcantara at Kobe Paras dahil na rin sa iba't ibang espekulasyon na bumabalot dito. Lalo na at hanggang ngayon ay hindi pa rin naglalabas ng opisyal na pahayag ang dalawa para kumpirmahin o i-deny ang mga kumakalat na issue. Mismong ang showbiz vlogger pa nga at tinaguriang patron ng mga hiwalayan na si Ogie Diaz ang isa sa mga nagbalita ng tungkol sa hiwalayang Kyline at Kobe, na ayon umano sa kanyang source ay kumpirmado at totoong hiwalay na ang dalawa, at ang pagkakaroon ng third party ang itinuturong naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Hindi nga rin nakaligtas sa mga netizens ang mga latest post ni Kyline sa kanyang social media accounts kamakailan na tila may kinalaman daw sa kasalukuyan nitong pinagdaraanan. Maging ang mga cryptic post ng pamilya nilang dalawa ni Kobe ay pinagpiestahan din ng mga netizens na tila patama raw ng magkabilang kampo sa isa't isa. Samantala, maraming mga fans at mga supporters ang nagpaabot ng kani-kanilang dasal at mensahe para sa mabilis daw na pag-recover ni Kyline, na ngayon ay inaasahan na umanong makakalabas sa ospital para magpagaling at magpalakas na sa kanilang bahay. Anong masasabi mo sa balitang ito? E-comment lang ang iyong opinion o reaksyon, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.